Magandang araw po sa inyo lahat. Andito naman po si Hiwaga ng Pangasinan. Uh, i-share ko po sa inyo kung paano pagalawin ang medalyon kung buhay. At siya po igagalaw. May orasyon po dito na mapag, pagpagalaw sa uh, uh, sa medalyon para siya ay gumalaw at susundin po kayo. Ito po ay sa mga naniniwala lang po. Yung mga hindi naniniwala, skip na lang po. Ito po ay hindi Uh, sinasyang ginagalaw, kundi siya po ang kusang gumagalaw. At i-share ko po sa inyo sa susunod kong video yung pampagalaw ng uh, orasyon na pampagalaw sa mga medalyon na gamit natin. Kung siya ay buhay, gagalaw po siya at susunod po. Uh, sana po mag-like and share, uh, masubscribe, mag-like and share para updated po kayo sa susunod kong video. Ito ay papagal papagalawin ko po yung uh, medalyon kung buhay po o at malakas, nagalaw po siya. Narito po, iba, susubukan ko po, uh, i-share ko po sa inyo. Ito ay pampagalaw sa, at ang tangan ko po ay, uh, ito yung mga tangan ko po, uh, San Benito, Benito sa uh, Sagrado, ang galing ko po. Lakas. Lakas mo. Pakita. Lakas. Papunta na sa Sige, lakas. Papunta sa gilid, papunta sa gilid. Sa gilid. Sa gilid. Lakas nyo. Lakas nyo. Ikot, ikot. Ikot. Sige, bilis. Lakas nyo. Sige, lakas. Lakas nyo, lakas. Lakas nyo. Lakas nyo. Sige, lakas nyo pa. Pakita Lakas nyo. Lakas nyo, lakas, malakas. Sige pa. Sige pa. Bilis. O, hinto, hinto. Hinto. Uh, uh, magandang araw po sa inyo. Ito po, pinapagalaw ko na po at gumagalaw po siya. Ito po siya ay buhay na buhay. At sana po tangkilikin mo niyo ito. I-share po niyo sa iba. Ituturo ko po sa inyo ang pampagalaw ng medalyon. Para alam niyo po at nagagamit po niyo. Pagagalawin ko po po siya. Sige, galaw, galaw. Ikot. Mabilis. Bilis. Diba, ikot pa. Lakas nyo. Lakas. O, punta sa harap sa akin. Punta sa harap sa akin. Ayan. Punta sa gilid. Gilid. Punta sa gilid. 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 Sige, sige, bilis. Sige. Ikot. Ikot. Tignan nyo yung kamay ko. Hindi ko ginagalaw yung kamay ko. Kusang umiikot yan. Oh. Hindi ko po ginagawa-gawa po dito na ginagalaw ko yung kamay ko. Kusang umiikot po yan yung medalyon. Kung talagang buhay po siya, iikot po siya. Kahit anong gawin mo, kung bubugan mo siya ng orasyon, kung hindi siya buhay, hindi siya gagalaw. Kusang gumagalaw po yan. Ilakas nyo pa. Sige pa, ipakita nyo. Alakas nyo. Sige. Kita nyo. Bilis, bilis. Hinto, hinto. Hinto na. Dito po, isusunod ko po dito sa ulo. Sige, ikot, ikot. Ikot. Sige. Ikot. Ikot. Ibilisan nyo, bilis. Ikot, ikot. Sige, ikot.
Ikot. Ilakas nyo. Ilakas, ilakas nyo, ilakas nyo. Hindi ko pinapagalaw yan. Kusang gumagalaw po. Ikot. Punta sa gilid, punta sa gilid, gilid. Sa gilid kayo. Punta sa harap ko. Punta sa harap. Wala pong electric fan yan ha. Baka sabihin nyo may electric fan. Init-init nga dito sa kinaroonan ko. At uh, salamat po. Ah, subukan ko na naman po siya. Galaw, galaw. Sige, galaw. Lakas mo. Lakas nyo. Sige, ikot. Ikot pa. Ikot pa, lakas. Lakas. Ah. Punta sa akin. Ta. Punta sa gilid. Papunta sa gilid. Maraming salamat po. Sana po nagustuhan nyo po ang video ko. Sana mag-like and share para updated po kayo sa susunod kong video. Ay, siya nga pala po, yung halimbawa kung may tatanong po sa kanya, sa kanya, ay yung papunta po dito, oo yun. Papunta dito, oo. Pero kung yung tatanong kayo na uh, para halimbawa yung ayaw niya, pag ganun yan, yung medalyon, pag ganun, iikot niyang ganun kung ay, yung ayaw. Pero kung gusto, pag ganun yan. Halimbawa, nagtanong kayo, mayroong kwan, nandiyan ba? Ganun yan. Pero kung wala, gaganon yan. Yung ibig sabihin nung pag ganito, gusto yun. Pero pag ganun, ayaw. Sana po magustuhan po niyo yung video ko at mag-like and share para updated po kayo sa aking susunod na video. Maraming salamat po. Bye po. At i-share ko pala sa inyo, susunod ko po yung pampa, orasyon pampagalaw ng medalyon at sa gamit natin. Maraming salamat po.